Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa inyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin, dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At kung baguhan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hinding-hindi mapapakali o hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At paniguradong siya ay mababalisa at hindi makakatulog buong magdamag sa kakaisip sa'yo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang. Pwede mong balatan at pwedeng hindi balatan. At hawakan mo muna ito saglit. Ilagay ito sa gitna ng palad mo at ilapit ito sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Sa kapangyarihan nitong bawang, ikaw ay mababalisa at hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit. At pagkatapos, ilagay mo na ito sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito. At pwede mo rin itong ilagay sa bulsa mo. At pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta. At ilagay ito sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At bago ka matulog, ay kunin mo lang itong isang butil na bawang na ginamit mo sa ritual at ibulong mo ulit ang spell. At gawin mo ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At mas mainam na gawin mo itong ritual kung hindi ka na iniisip o kung ikaw ay binaliwala na ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.